Sa araw na ito, ipapakita ko sa inyo paano ko nga ba ginagawa itong booklet type ng ating Alpabetong Pilipino. So after natin malagyan to ng phototop na glossy, ayan, tiniklop na rin natin siya sa gitna. At ngayon naman ay kinakailangan din natin itiklop sa gitna itong ating mga pages ng ating booklet. So dito kailangan talaga is makuha natin yung center, and then as much as possible, dapat pala to talaga is tuping-tupi siya para mas madali siya staple mamaya. Ayan. Then after natin hatiin sa gitna, ipapasok na natin siya kasama ng ating book cover. So ayan, kinakailangan pa rin talaga dito is tinataktak natin siya para sigurado tayong pantay-pantay lahat ng nandito sa ating booklet. Yan. Then after that, kunin na natin itong ating stapler. Yan. So yan yung ginamit ko pang bind para dito sa ating booklet. So by the way, yung number of pages ng ating booklet dito, since back-to-back siya, is nasa I think 8 pages. Yan, or 8 pieces yung bond paper na nilagay natin dyan. Then syempre, importante rin na after natin na ma-staple, ika-cut na natin siya. So sa pagka-cut, sa totoo lang, hindi ako ganun kadaling natutong mag-cut. Pero dito, unti-unti, kailangan pala talaga is dapat matulis talaga yung ating, yung tinatawag nating cutter. And then, syempre, kinakailangan din na meron tayong roller para mas pantay-pantay siya. Before kasi kapag ka nagka-cut ako gamit ang cutter natin, talagang nahihirapan ako. Kasi nga madiin. Yung pala, sa panonood ko ng iba't ibang mga videos, natutunan ko na dapat pala is dapat alalay lang, hindi siya mabigat. Kumbaga, hindi mo bibigatan yung kamay mo habang nagka-cut ka para mas diretso. Ayan, so, then, ayan na yung baba. Mas maganda kasi tingnan kapag lahat pantay-pantay na. Ayan siya guys. Then, syempre, kapag nakat na natin siya, ibig sabihin, tapos na yung pagsiset up natin ng ganitong klase ng booklet. Ayan na siya guys. So, again, available po dito sa ating shop ang Alpabetong Pilipino. Available sa booklet.